Kontrata ni Daniel Padilla, limitado na nga lang ba? Daniel gusto nang manirahan sa ibang bansa. Bukod dito, Daniel Padilla, binibenta na rin ang kanyang fast food chain na pinranchise. Kumpirmado na nga na mananatili ang aktor na si Daniel Padilla sa Kapamilya Network at sa Star Magic pa rin ang kanyang management. Ngunit hindi naman nakaligtas si Daniel Padilla sa mga sources ng showbiz columnist na si Cristy Fermin. Tungkol ito sa mga isiniwalat ni Cristy na nais na umanong manirahan ni Daniel Padilla sa ibang bansa. Ito umano ang nakarating sa kanya mula sa kanyang mga legit sources. Bukod pa rito ay isiniwalat din ng showbiz columnist at host na si Cristy Fermin na hindi pa tapos ang ginagawa umano ni Daniel Padilla na pagbebenta ng mga naipundar niya mahigit 13 taon na pag-aartista. Sa kanyang online show na Cristy Minute, isiniwalat ni Cristy Fermin na maging ang mga negosyo umano ay nais na ring ibenta ni Daniel Padilla. Sa pagbabahagi nga ni Cristy, nasagap umano niya mula sa isang source na ipinagbibili na umano ni Daniel ang ilang mga negosyo, kabilang ang fast food restaurant nito sa Tacloban City. Ayon sa naging pahayag mismo ni Cristy Fermin, si Daniel Padilla, matapos po nating masaksihan yung pagbebenta ng sasakyan at ibinebenta na rin po yung unang bahay na kanyang naipundar mula nang sumikat siya. Aba, pati raw yung mga naipundar na negosyo, e ibinibenta na rin. Pati raw yung kilalang kilala na alam mo na, yung naipatayo nila sa probinsya, sa Tacloban ata yon, yung food chain. Yung food chain mukhang binibenta na rin daw ng 50 million. At may kwento pa na parang gusto nang umalis ng Pilipinas ni Daniel Padilla. Dahil dito, hindi naman makaiwas ang mga netizen na magbigay ng kanilang mga opinyon at sinasabi na maaaring limitado na lamang ang maging kontrata o mga proyekto ni Daniel Padilla sa Pilipinas dahil naiisipan na nitong manirahan sa ibang bansa. Marahil ito rin ang paraan umano ni Daniel Padilla upang makapag-move on sa 12 taon niyang relasyon kay Kathryn Bernardo. Bukod dito, dahil sa mga balita na kumakalat ngayon tungkol sa pagbebenta niya ng kanyang mga ari-arian sa Pilipinas, ay tila hindi malayo talaga na iwanan na niya ang bansang Pilipinas at magsimula ng kanyang panibagong buhay sa ibang bansa. Dahil bakit nga naman niya ito ibebenta kung may panahon pa siyang manatili dito sa bansang Pilipinas?